Aries, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number nine at number fourteen, at sa three-digit number game ay number two, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-one, number twenty-five, number seventeen, number thirty-seven at number forty na gabay ng kapalaran. Taurus, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number thirteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number one at number at number five, at sa lotto ay number nineteen, number forty, number eight, number thirty-two, number ten at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Gemini, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number fourteen at number eighteen, at sa three-digit number game ay number three, number five at number one, at sa lotto ay number seventeen, number forty-two, number forty-nine, number twenty, number thirty-seven at number four, na gabay ng kapalaran. Cancer, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number twenty at number thirteen, At sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-five, number thirty-four, number eight, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Leo, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number thirteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number forty-two, number thirty-six, number eight, number ten at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Virgo, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number fourteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number four, at sa lotto ay number forty-two, number nineteen, number twenty-five, number four, number twenty-eight at number thirty-three na gabay ng kapalaran. Libra, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number eighteen, number eleven, number twenty-five, number forty-two, number twenty at number thirty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya.
At sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number nine at number fifteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-four, number thirty-six, number ten, number twelve, number five at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number sixteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number four at number three, at sa lotto ay number forty-two, number twenty, number thirty-two, number seventeen, number eight at number twenty-nine na gabay ng kapalaran. Capricorn, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number five at number fourteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number forty-one, number thirty, number nineteen, number twenty-five, number two at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya. At sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number six, number four at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number six, number thirty-seven, number fourteen, number thirty-three at number forty, na gabay ng kapalaran. Pisces, kay saya ng umaga pag ang mahal mo ay nakikita. Ang kanyang napakasayang muka, nagbibigay ng ligaya sa buong araw, sa mga dapat na magawa, kung ang nararamdaman ng bawat isa, ay nagmamahalan at laging ganyan at tatagal ang pag-iibigan, pag-asenso sa buhay na maligaya.
At sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number eleven at number nine, at sa three-digit number game ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number eighteen, number twenty-four, number forty, number five, number thirty-three at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.